Diyos Mabalos, Miss Annie Rentoy. At syempre sa atin naman pong kilos ni Kuya Daniel ngayong araw na ito ng Martes ay bisita po natin na walang iba ang ating suki at kaibigan sa Social Security System na si Miss Lilibeth Soralvo. Miss Lilibeth, good morning po sa inyo.
Yes, good morning, Nins.
Kumusta po kayo?
Good morning. Mabuti naman.
Oo. At syempre, ano pong aasahan muli namin sa S S S?
Ah,
Anong dapat naming abangan? At anong uh, benepisyo pa rin ang mga dapat abangan ng ating mga S S S members?
benepisyo. Mm-mm. Patuloy yung ating ah, loan penalty condonation sa ating mga miyembro na medyo naka, matagal na yung kanilang mga loan. Ito yung pagkakataon para maka, makapagbayad tayo ng paunti-unti na magtatapos sa September thirty, twenty twelve.
Uy, ito naman, Miss Lilibeth, kasi mag-enrollment, magpapasok ka na naman.
Mm-mm. Ay, oo, oo.
Pwede ba akong mag-educational loan?
Ah, pwede din siya lang dapat college ah, level or kukuha siya ng vocational course.
Yung anak mo dapat. At saka sabi mo, may sinasabi kang requirement na kailangan ten thousand.
Mm-mm, mm-mm. Anak.
Ang income mo and below, hindi dapat tataas doon.
Mm-mm, ang salary. Oo. Tama. O, hindi pwede yung tataas sa ten thousand.
Ah.
Ang salary credit na nakalagay sa S S S at tapos, uh,
Mm-mm. Ano ba yun sa isang member lang? What if mag-asawa?
pwede. Basta para silang active paying member at wala namang mga delinquency sa loan at saka sa contribution.
Mm-mm. Ah, ito naman po mula sa ating mga kasambahay from six two four two seven six nine. Sana gawing madali ang mga requirements ang self-employed na gustong maging member sa S S S. Sana I D at birth certificate na lang. Ang dami kasing hinihingi. Thank you. Oo nga, bakit?
Ah, kasi yung self-employed natin, yun yung meron kang pinagkakakitaan. Meron naman, di ba, meron tayong mga naglo-loading lang naman dyan, sabihin nila, kaya yung tindahan na sari-sari store, bali clearance lang naman yan sa City Hall, tapos yung mga nagtitinda, karinderya.
Yung barangay permit siguro pwede na yon?
Oo, oo.
Oo, yun naman pala eh.
Mm-mm. Hindi naman ganun karami.
Basta meron kang mga ganong.
Basta mga expanded self-employed yan, yung mga nagtitinda lang sa sidewalk, pwede nga eh.
Mm. From five eight three eight four three seven, gusto ko pong ituloy ang S S S ko. Matagal ko na po siyang di nahuhulugan. Ano po ang aking gagawin? Salamat po.
Mm-mm. Ah, bali pwede ka mag-voluntary member. Hindi naman kailangan na bayaran mo yung mga hindi mo na hulugan na mga past due mo. Hindi na siya kailangan bayaran. So, mag-umpisa ka ngayon. Tapos yung dati mong nahulog, ika-count pa rin yon sa bago mong nahuhulog.
From eight seven five eight six five one, good morning po, member po ako sa S ng S S S. Pwede po ba akong mag-loan sa S S S kahit five years na po akong di nakakapaghulog? Salamat po mula kay Macedona ng Ligtong, Cavite.
Ah, kailangan may anim na bagong kontribusyon bago siya makaloan.
Ay, yung recent.
Mm-mm, six months.
Ah, bago siya ma-qualify.
Makakapag-loan. Mm.
Alright. Pa at saka dapat walang existing na utang.
Ah, ah, mukhang wala naman siya.
Mm.
<laughs>
From two three nine nine one five four, good morning. Pwede po bang malaman ang total contribution ko? Ito daw yung kanyang S S S number mula kay Paul Darias ng Paranaque.
Ah. Bali, next week ko na lang siguro i-ano sa kanya.
Mm.
Mm-mm.
I-check mo pa kasi, i-verify mo pa.
Mm, oo, sa computer, oo.
At least binigay mo na, binigay naman niya yung S S S number.
Ah, number. Uh.
Alright, thank you, Miss Lilibet.
Thank you, Ninya.
Ano po ang uh, inyong hotline number at saka yung website para po sa kaalaman ng ating mga S S S members?
Mm-mm. Ah, pwede. Mm-mm. Pwede tayo tumawag sa nine two zero, six four four six hanggang five five at ating nine one seven, apat na seven or seven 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 at ang ating website ang w w w dot s s s dot gov dot p h.
Thank you, Miss Lilibet Ceralvo ng Social.
Thank you, Ninya. Thank you. Congratulations.
I thank you, Miss Lilibet ng Social Security System.